Sa aking kalungkutan, luha'y pumapatak sa aking mga mata. Sa tuwing naalala ko ang aking pag-iisa, umaasa na balang araw kayo'y aking makakasama. Panginoon, palayain sa kalungkutan. Sa murang edad, malalim na ang mga pinagdaanan. Lumipas ang mga taon, sa mga pagkakataong dumadami ang mga tanong. Ama't ina, nandyan pa ba kayo? Ako'y handa nang makipaglaro at hindi mag-isang harapin ang mundo. Inay, ako'y iyong ipagluto, papaliguan at bibihisan, gaya sa mga kalaro ko. Ama ko, ako'y iyong isakay sa likod mo. Kay sarap siguro maranasan yon. Sa pagtulo ng mga luha'y aking napagtanto, nandyan lang sila sa aking isipan, naglalaro at nanatili sa puso. Anong hirap man ang pagdaanan, ang Panginoon lang ang nakakaalam sa mga pagkakataong minsan nang nawalan.